Magkano na ang bentahan ko sa mantika na nagmamahal, pamahal ng pamahal? Nakakaloka. So, ang binibenta nating mantika na mga ordinary ay linaw. Medyo puno at saka meron tayong 1.5 na linaw. Wala akong labo, hindi na ako nag-ano ng labo. At syempre, meron din tayong mga branded na mga mantika kung gusto. Pero syempre, ang pinaka bestseller, itong mga ordinary lang. Syempre, mas marami pa din ang <laughs> nagbabudget. Oo. At ito din, mayroon din nabibili pag gusto nila ng marami, sulit. Okay. So, magkano na ang bentahan ko ngayon sa mantika na pamahal ng pamahal? So, nagtagal ako dito sa presyo, dito sa ano na ito ay 35. Before, nung ilang buwan din nagtagal ang 35 ko. Nung nagmahal, naging 380 na sa market ang mahal. So, dun sa aking kinukuha ng supplier dito din, sa Abrito, ang ngayon na, as of now, ay 405. Nung nakaraan parang 390, 392 eh. So, nag-mark up ako nito, nag-adjust ako nito from 35 to 38. Ngayon, nakita ko ulit yung bagong deliver, 405 na. So, 405 divide natin sa 12 o 33.75. Isabi ko nga, kailangan dito sa bote na to na mantika na ito ay meron ako dyan 5 na tutubuin, na tubo. So dito sa puhunang 405 sa isang tali, lumalabas yung isa 33.75. So wala na tayong, pag nag-plus tayo sa 5 equals 38.75. Ang aking benta ngayon ay 38. So wala na sa 5 piso yon. At pag bumili pa ako sa market, mas mahal sa market dahil 420 yon nung nagtanong ako last time. So ngayon, gagawin ko na itong 40. From 35 to 38, ngayon ay 40 na itong mantika natin na coconut na linaw. Dito naman sa ating 1.5 na linaw, dahil old stock ko pa ito, from 130, nag price increase ako, naging 150 to. Ngayon, hindi ko pa natatanong dun sa supplier kung magkano ito. Pero ngayon, still 150 pa rin itong ating 1.5 na coconut. Napuno naman siya. Dito sa bote ng gin ay 40 na tayo. So, yan lang yung meron tayo na mga ordinary na oil. At syempre, meron din naman tayo itong mga Baguio. May mga price naman yan. Syempre, nasa 20% ang ating markup dyan. At meron din tayo mga vegetable oil. Ito, 50 na to.
Diba? Ito branded. Ito 40, magiging 40 na ito. Meron din tayo dito mga canola oil, vegetable oil. Mabenta yung vegetable oil natin kasi may mga nagbe-bake-bake. So, yun lang mga ka-super. Hindi ko alam kung pag next nito, nako, pamahal ng pamahal talaga yung mantika natin. Pero, mantika, mabili pa talaga. Ito talaga pinakamabili. Kaya hindi ako pwede maubusan nito. Hindi na ako magkandara pa pag naubusan ako ng mantika. So, wala tayong mga nakabalot-balot na mantika. Ito lang yung ating mga binibenta. Debote, 1.5 at saka yun. At ito, kung gusto nila yung medyo mura itong Baguio na to, 10 pesos lang. So, yung iba kasi naghanap ng pang 10 lang, 5, sabi ko wala. Ito ang aking binibigay. Kasi dito naman sa amin, di uso yung mga balot-balots. Dito agad sila. Dito to. Kaya 1.5. Yung iba medyo pang mayaman, eh, doon sila sa mga branded na oil. Okay? So, yun lang ang aking share sa mga mantika na ito. Ngayon ay 40 pesos ng aking bentahan sa mantika.